Yan. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman makatayo, di naman makaupo. Good morning, Coach Oliver here. Sa ngayon, ako ay hindi ang inyong Coach Oliver. Hindi niyo coach sa pagkanta. At hindi rin love coach, not life coach. Sa ngayon ako, this morning, ako ang inyong plantutay. <laughs> Yung iba eh, plantito, plantita. Ako ang inyong plantutay. Yan ang tawag nyo sa akin ngayon. Sa aking welcome to my video blog. Sa aking Coach Oliver Sari Sari Channel. And bakit plantutay? Ako ang hardinero na tumutulong at parang yung tatay. Pinagtungtong natin ang plantutay. Plant, hardinero, planting. <laughs> Two, yung tumutulong. At yung tay, eh, para akong tatay kahit mukha akong bagets, di ba? Lakas makabagets. <laughs> And anyway, <laughs> good morning. Pumuputok na ang haring araw dito sa Laguna. Nang ikaw ay marating ko. No, no. <laughs> Joke lang, hindi po sa Laguna. Dito lang po ito sa labas ng bahay namin. And now, I'm going to share it to you, yung aking mga hobby at the same time na sabi nga eh, naglilibang ka na, kumikita ka pa. Okay, kaya ang dinulot nitong pandemya sa atin ay tinuruan tayo. Isa sa mga tinuro sa atin ng crisis o itong crisis na nangyari sa atin is to become a plantito, plantitas, di ba? To be a gardener. Binalik tayo doon sa matagal na nating nakalimutan. Yeah, it's been so long na nakalimutan natin yung mga halaman. Lagi tayo nasa mall, lagi tayo sa galaan. Ha? May mga tinatamaan pa dyan. <laughs> Anyway, ito yung tinatawag na naglilibang ka na, kumikita ka pa. Parang kumikitang kabuhayan. Ha? Pero bago tayo magpatuloy, before we continue to our vlog for today, our topic for today, don't forget yung aking malupit na like. Give me some like, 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 like. Malupit na like and share. Humahagupit na share. At isang malupit na subscribe. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube vlog, ay kindly LSSC. Like, share, Subscribe and mayroong comment doon sa baba, pinakadulo. Okay, tuloy na tayo. So ito lang yung aking mga halaman. Papakita ko sa inyo yung aking mga halaman na ito, dadalawa lang yung paso ko na magandang ganito. Pero ang ginawa ko ay ito santan. Itong isa hindi ko alam ang tawag dito. Itong this one is santan. So konti lang ang lupa niya ay mayroon akong ginamit na garden soil na mamaya isi-share ko sa inyo kung ano yung garden soil na yon. Tapos yung aking, meron akong sili. Yan. Ito yung ano lang, lumang vegetable bin ng refrigerator. So hindi mo kailangang gumastos ng malaki o para lang makapagtanim ka. Yung mga lumang lata dyan, mga lumang plastic dyan na patapon na, use it para maging paso mo. Ito naman eh, pag meron ka lang budget. Pero pag wala naman, ito yung mga ganito, oh. Sili ko ito. Ito yung sili ko na tinanim na mamamatay na nga lang, pero na-survive ko siya. Ngayon eh talagang malago-malago na, namumunga na. So kaya lang nauunahan ako ng mga ibon, nauubos siya. <laughs> So pag kailangan ko ng sili, yan, kuha lang ako dito. So sa planting, hindi lang yung mga plants na ganito, pwede display sa bahay or sa labas ng bahay. Maganda to sa paningin, pero hindi mo naman to pwedeng gawing <laughs> isasahog mo to sa <laughs> tinola mo o sa nilaga mo. Hindi naman, baka malason ka dito. But this time, meron kang dahon ng sili. Yan. O may papaya kang tinanim. Ayan, pwede. Kaya dapat mix up. It will be a mixed planting. Ha? Sabi nga, eh, mas marami, mas maganda. May tinanim din akong, yan, naka-ready na to. Yung kamatis ko. Yan. From direct. Hindi ko na binilad yung buto. Sabi ng iba, ibibilad. Pero ang ginawa ko ay I squeeze the tomato, then directly tinanim ko, tinusok ko dun sa garden soil. Yan. Yung kamatis ko tumutubo na. Medyo nalanta yung iba kasi nilipat ko siya eh from another paso. Eh medyo nalalanta pero kailangan lang alagaan, paarawan, diligan. Tapos meron din ako, alam nyo ba, ang mahal-mahal ng sibuyas ngayon. Bumili ka, I buy ay isang piraso lang na sibuyas, 10 piso. Akala ko may ginto na yung <laughs> sibuyas sa loob ng sibuyas eh. Sa sobrang mahal eh, no? Anyway, kaya ako ay nagtanim din ng sibuyas. Yan, yung aking sibuyas. Yan, tumutubo na siya mga kasongmate. Ah.
So pag tumubo yan, meron na akong spring onion. I can use for mga gisa-gisa. Biro mo, mahal talaga ng sibuyas, mahal ng bawang. Yan, kaya mga kasongmate, ha, I encourage you to become plantutay. Planting, tulong si tatay, ha? Plantutay. <laughs> Don't forget, ha, plantutay. <laughs> Yan, diba? Yan. Yan, tumutubo na. Isa pa lang yung inano ko. So, pag magtatanim po tayo ng sibuyas, ito mali, ito, yung kabila, ito, this is not the proper way, pero sinubukan ko lang para. Pero hindi siya tumubo eh. Yan, hindi siya tumubo. Yan, may camera. Yan, hindi siya tumubo. Dapat yung kabilang dulo. Yung kabilang dulo siya. Ito yung kabilang dulo. Tumutubo na yung kabilang dulo nung yung sa puwet ng sibuyas. Sagwa naman ng puwet. <laughs> Bakit sino ba walang puwet? <laughs> Anyway, ha. Yan, mga kasongmate, just pag magpaplantito kayo, proper attire and get up ko talagang plantutay na plantutay, ha. Yan, at by the way, yung aking garden soil, it's not ordinary soil. Hindi po siya ordinary na soil. Because ito po ay merong ipa. Sinunog na ipa. This one. Sinunog na ipa. Meron siyang coolant effect. Meron siyang coolant effect sa halaman. Na kahit isang araw mo lang siya diligan, the next day hindi mo na siya diligan, okay lang. Kasi kaya meron siyang coolant effect. Oh, ipa siya. Yan, sinunog na ipa. And then, tapos pwede mo siyang haluan ng real soil. Konting real soil, tapos eto. Tapos meron siyang nilalagyan ko nitong sawdust. Yung pinaglagari, kusot ba? Kusot ba? Kusot. O English sawdust ba? Sawdust ba? <laughs> Yan. Minimix ko lang siya. Mix, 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 mix. Inahalo lang siya. So pag hinalo na siya, ganito na itsura niya. So, according to research, itong sawdust o itong kusot saka yung ipa, pag pinagsama mo ay the best for planting. And guess what, mga kaplantutay, ay meron akong tinitinda. <laughs> I'm not selling for, hindi ako nag-vlog para itinda, but I just want to share na available to sa akin. You can message me, you can text me 0921-949-8325, or you can message me sa aking Facebook.
Oliver de Los Santos. Tapos yung aking Voice Technique page, paki-like na rin. Maraming salamat. Happy planting sa mga kaplantutay natin yan. God bless. And yan ha. Maraming salamat for watching this vlog, and kung ikaw ay natuwa at na-inspire sa aking pagtatanim o sa aking mga sinabi o sa aking mga kinuwento, kindly like, share, and subscribe. God bless. Bye-bye.